Nakatakdang buksan ang SLEX Interchange-San Pedro Northbound Exit ngayong araw. May detalye si Bernard Ferrer. Rise and Shine, Bernard.
Yes, Audrey, rise and shine sa iyo. Formal na bubuksan ngayong araw ang San Pedro Northbound Exit sa South Luzon Expressway o SLEX. Isa itong proyektong inaasang magpapaluwag ng trapiko at magpapabilis ng biyahe sa lungsod ng San Pedro, Laguna. Pangunahan ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon ang inaugurasyon kasama ang mga opisyal mula sa pamunuan ng SLEX at iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang bagong interchange ay magbibigay ng direktang access papasok at palabas ng San Fernando o San Pedro City sa northbound na bahagi ng SLEX. Inaasahang itong magpapagaan sa daloy ng trapiko at magpapadali ng biyahe para sa mga motorista sa nasabing lugar. Makatutulong ang proyekto sa pagbabawas o pagpapabawas ng pagsisikip ng trapiko at sa pagpapabuti ng pagbiyahe ng mga motorista. Samantala, nakatakda rin magsagawa ng inspeksyon si Secretary Dizon sa Bauan International Port sa Batangas. Sasamahan siya ni Philippine Ports Authority o PPA General Manager Jay Santiago sa pagbusisi sa estado ng operasyon ng pantalan. Audrey?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.